Dito sa Tarlac, meron silang bibingka for sale, balot. Napakaganda dito, dinadayo po ito, mga ka-69. Kaya lang, napakasarap naman talaga dito maglakad-lakad kasi kahit napakalayong lakarin, eh, hindi mainit kasi ayun ang iniihaw nila. Oh. Ano po tawag yan, sir? Inasal? Meron na pong inasal ngayon dito sa tabi-tabi ng kalsada, hindi tulad dati na nasa mall mo matatagpuan. Ganun sila kagaling dito. Tsaka ang kagandahan rito, mga aso. Picture, galing nga rito. Thank you, thank you, thank you.
Pwede mo siya.
Okay naman po.
Lilikan da ka.
Kahit iuwi niyo na po ako.
Ay, marami na akong inaalagaan.
Hindi, kakarampot lang kinakain ko talaga.
Pili kami.
Yes,
Ganyan mo na.
Oy, 6'2", ikaw.
Angeles.
6'2".
Wala mo na akong kamay.
May 6'2", 6'2, ay da. Okay, one.
Burger ka sa akin.
Three.
Mga bata. Ay! Ala, natakot yung bata. Thank you po.
Okay na, nak.
Okay na? Okay na, baka anong mangyari sa bata. Thank you po.
O, ikaw.
Boxing.
Giligit e ke manin kinaya e kay Idol.
Ano yun?
Si Giligit.
Tagalog, Tagalog.
Tagalog lang.
Tagalog. Sabi ko na, ah. Siyempre, hindi siya idol, di ba?
Si ano,
At least, ano ba yung salita sa inyo, pogi?
Eh!
Manyaman, ang manyaman, mayaman.
Hindi, ah, ang manyaman. Masarap.
Ah, masarap. Eh ako, masarap talaga ako.
Wow!
Joke lang. Nandito tayo ngayon sa Tarlac, mga ka-69. Ay,
Oh, eh.
Hindi na ako makita.
Oy, oy, tinitignan niyo siya.
Burger naman.
Burger. Christy Angeles, ha? I-vlog natin si Mayor Christy Angeles. Tsaka si ano. Hi, guys.
Sige,
69.
Okay na po.
Mag-vlog ka muna dito sa ano ko, live.
Ayan, live, hi, live. Hi, live. Mabuhay kayo, mabuhay.
Idol, yan po ang idol ko.
Sticker.
Wala na.
Oy, na naman ang ako.
Wala, hindi naubos. Naubos sa daan eh.
Idol, taga saan ka?
Ako, nauwi lang ako ng Bulacan po. Hello po sa mga taga Bulacan.
Nanonood sa'yo ang buong mundo.
Pero, Bicolano po ako.
Bicolano ka.
Opo.
Kapampangan naman kami.
Ah, Kapampangan po.
Ayan po, nandito po kami kay ano.
Hello.
Baka hindi nyo, ano, picture kayo.
Picture ka?
Dali, picture mga ano. Ito ang idol ko. Nakikita niyo po siya.
Kala ko walang nakakakilala sa akin.
O, dikit ka.
Meron pala.
O, siyempre, ikaw naman. O. Ayan po kami. O, nandito po si 69. Maraming salamat po.
Thank you.
Ilan taon ka na, sir?
Hulaan niyo po.
12. 7.
20 lang.
7. Oh, pogi na.
20 years old.
Masanting ka, masanting.
Ano yun?
Pogi. Gwapo. Gwapo. Oh.
Ah, kaya nga lang, wala akong jowa eh.
Di wow. Ay, sus! Ay! Kung nalalang ako asawa, pipikutin na kita. <laughs>
Maghahanap na po ako ng matataguan. Eh, Brown, ba't ang pogi mo?
Yes. Siyempre, kamukha kita eh. Dahil kamukha kita.
Tayo, maglakad-lakad tayo dito. Mga ka-69. Ayan po. Hi! Hello! <clears throat> Oh, kasya ako. Pair tayo. Ah, picture, picture. Picture, picture. Halika dito. Mga bata. Yo, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Ayan, oh, maraming food. Oh, di ba? Maraming masasarap na pagkain dito sa Tarlac. Dito lang yan sa Tarlac. Let's go. Punta tayo dito.